Time check natin is 11:44 na. So, balik sementeryo tayo at dito tayo magmi-midnight snack. So, may dala tayong spaghetti. Sponsor to ni Madam Allen. Maraming salamat po, Madam Allen, no. Binigyan niya ako ng pambili ng spaghetti dahil sabi niya spaghetti naman daw dahil puro daw pansit canton yung kinakain natin. So, spaghetti <laughs> naman daw. Tapos, meron tayo ditong tinapay at siyempre ang 3-in-1 coffee. So, bago natin simulan, i-prepare muna natin para makapag midnight snack na tayo. So, nandito tayo ngayon sa isang kabaong na kulay gold orange at yung isang kabaong na puti nandun sa may bandang kaliwa natin, sa may unahan lang, malapit lang dito. So tara, simulan natin. So unahin natin ngayon yung ang noodles ng spaghetti. Yan. Kailangan natin itong pakuluan para lumambot. So maliit lang to, no, kasya lang to sa atin. At itong sauce natin, meron tayong dalang sauce. So ito yung mga ilaw natin. Siguradong kita naman siguro tayo dito, no. So meron tayong flashlight dito. Mamaya i-on natin to. At tingnan natin dito. Yan. Ito natin ito ilagay. Dito siguro, no, para may makita din yung tsaka ito yung sauce. Inilagay ko na dito para safety. So ito yung coffee. Dalawa yung coffee dala ko pero isa lang maubos nito. Diyan lang sa bag niyan. At ito yung pandesal. So magluto muna ako. Grabe yung nasa harapan ko dyan, no. Merong kabaong na sira at mga butas na nitso ang nandyan. Grabe, creepy. Kita nyo ba? Rinig nyo? May boses ng bata. Putik. Nandito na naman sila, mananakot na naman sa atin.
Shit. May tao dyan? Hello? May umiiyak na babae, bote. Shit. Hindi ko alam pero wala namang bahay dyan banda sa kaliwa. Pero iyak ng babae. Boses ng babae umiiyak. Shit. Nanginig ako dito. Huwag naman sana. Boses ng babae yun eh. Iyak ng babae. Iyak ng babae, promise. Rinig nyo. Parang videoke. Umaabot dito yung boses ng videoke. May bahay dito pero malayo na. Mga almost 500 meters siguro yung layo. Pero bakit abot dito yung boses? Putik, nakakatakot dito. So, ito na. Medyo lumambot na. Isunod natin yung kape natin, no? Bilisan na natin. Kailangan matapos natin itong challenge ito. Mukhang pinaglaruan ako dito. Mukhang may nakipaglaro sa akin. Kailangan na natin bilisan. Iwan ko kung ano yung narinig ko pero basta iyak ng babae, boses ng babae. Bilisan na natin. Kailangan matapos tayo dito ng 30 minutes para maiwasan natin itong mga naririnig natin dito. Nakatakot yung boses, grabe.
Shit. Oh. Malapit na to. Bilisan na natin to. Mamaya ipakita ko sa inyo itong surroundings ng kinakainan natin kung gaano siya ka-creepy. Grabe, sobrang damo dito. Hindi mo talaga makikita kung may sumilip sa atin dito. Hindi natin makikita dahil tayo yung maliwanag dito. Tapos yung labas, sobrang dilim. Malapit na to. Simulan na natin to mamaya. So, ito yung sauce, no? So, kailangan natin ng mainit. Para masarap. Sarap ng kape. So, ito na. Ready na yung sauce natin. Ah, nanginig yung kamay ko. Wow. Sarap nito. First time to na spaghetti yung kinakain natin. So, haluin natin, no? Sa nakita sa video natin. Uy, mukhang tatakbo pa yung iba. Takilid kasi itong nicho na pinaglagyan natin. So, kaya dumadaos-dos. Yan. Sakasya lang tong sauce, no? Wow, sarap nito. Uy. Merong umupo. Meron na namang umupo. Nakapunta ko talaga dito sa sementeryo. Ay, may ubo akong marinig, grabe. May mga matatanda siguro dito na nakahimlay noon. Wow, sarap nito. At meron tayong dalang pandesal. Wow, sarap nito. So, simulan na natin.
First meal ko to. Kaninang umaga nagkape lang niya ako. Yung ilaw natin, hindi ko pala napailaw. Yan. Yan. Uy. Yan. Para makita nyo. Tumatakbo yung ibang spaghetti ah. Sarap. Mukhang may nakatingin sa atin sa harapan ah. Wala naman. Ito, pangalawa na to. Sobrang sarap ng spaghetti. Mamaya, iikot ko kayo sa paligid dito para makita nyo kung gaano ka-creepy. Lagkit yung kamay ko. Ang sarap ng spaghetti. Parang kanton lang din.
Naka-record ba tayo? Oh. Yup. So, kailangan natin bilisan. Time check natin is 11:12 na. Kita nyo? Ah, 12:12 na pala. So, kailangan 12:30 makalis na tayo dito. Dahil sobrang delikado na. So, lupat na yung isang ilaw natin. So, sana kita pa tayo dito, no? Lupat na yung isang ilaw. Lupat na. Hindi ko na maubos. Wala na kasing tinapay. Kailangan ko pang magligpit. Ang hirap pa naman magligpit. Madali lang kumain. Pero yung pagligpit at yung pag punta dito, grabe. Yung preparation, doon ka talaga mahihirapan, doon ka talaga tatagal. So, ubos na yung kape ko. Itong spaghetti, di ko na maubos. So, time check natin ngayon. Mag alas 12:16 na. So, kailangan ko na magligpit para makalis na tayo dito. Dahil nawala yung boses, pero alam ko, nandito lang yun sa paligid. So, kailangan nating ipakita sa inyo yung paligid. So, kailangan natin ng ilaw. Itong isang ilaw. Hina naman ito.
Bago ko to ligpitin, ipakita ko muna sa inyo yung paligid, kung gaano siya creepy. So, ito. Kunin ko muna tong power bank dito, no? Kasi ito yung gamitin natin, maikot natin yung paligid. Kasi lubat na kasi itong ilaw. So, kailangan natin iikot sa kanila para mapakita sa kanila kung gaano ka-creepy. Kailangan ikot ko kayo para makita nyo kung gaano ka-creepy itong sementeryo na to. So, tara. Nandyan yung isang kamera natin, no? Tapos, dyan tayo. Yan yung pwesto natin. At ito yung likuran ko. Pakita ko sa inyo, grabe dyan, no? Sobrang damo. Yan. Yan dito. Halos wala ka ng daanan dito. Madamo na dyan. Tapos dito, grabe, sobrang sukal. Tapos dyan sa itaas, madamo din dyan. Yan. Sana nakita nyo. Lakasan ko konti ng ilaw. May lapay pang lakas ba to? Kung hindi nalalakas. Tapos dito, nitso din. Yan yung pwesto natin. Tapos dito sa may bandang kaliwa, ipakita ko sa inyo. Dito, may daanan dito. Yan yung pwesto natin, no? Yan. May lapida pa. So, ito yung nasa harapan ko. Bandang kaliwa, yan. Grabe. Tingnan natin dito. Ito. Laki ng butas, oh. So, dito, mayroong daanan dito. Pero, grabe. Parang ayaw ko nang pumunta dyan. Dito na lang tayo. Nakakatakot doon, no? Yan. Butas dito, butas doon. May kabaong pa dito. At yan yung harapan. Yan. So, doon makikita natin yung isang kabaong. So, ito yung harapan natin. Yan. So, mag-aalauna na ng umaga. So, balik na tayo. Kailangan natin magligpit. Yan yung kinainan natin dyan. Tara. Magligpit na tayo. Kailangan natin magligpit para makaalis tayo dito nang hindi pa darating yung umaga. Pero actually, umaga na eh. Pero ito, lagay ko na ito dito. Sayang naman kung hindi dalhin, di ba?
So, ligpitin na natin to. Hindi ko na alam kung <laughs> paano to ligpitin. Grabe. Ang hirap magligpit.